Ito na ang mabibilis na balita. Tatlo ang arestado sa pagbebenta ng iligal na droga sa Barangay Concepcion sa Marikina. Nasabat sa kanila ang 11 pakete ng umano'y shabu na may timbang na humigit kumulang 150 grams at nagkakahalaga ng mahigit 1 milyong piso. Itinanggi ng mga lalaking suspect ang krimen. Sabi naman ng isang babaeng suspect na damay lang siya. Sasampahan sila ng reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Arestado ang isang construction worker na inaakusahan ng panghahalay sa isang menor de edad sa Quezon City. Batay sa investigasyon, nangyari ang krimen Enero noong nakaraang taon. Ang 13 taong gulang na biktimang babae, kakilala raw ng akusado. Nagreklamo ang mga magulang ng bata nang malamang buntis ang biktima. Itinanggi ng suspect ang paratang. Sabi niya, gusto lang niyang perahan ng nanay ng biktima.
Ito ang GMA Regional TV News.
Natagpuang wala ng buhay ang isang taxi driver sa Baguio City. Ayon sa mga pulis, nagsasagawa noon ng routine check ang isang security officer nang mapansin ng driver na natutulog sa loob ng taxi. Kinatok niya raw ang sasakyan pero hindi nagigising ang driver. Doon na siya tumawag ng emergency medical service. Ayon sa mga otoridad, taga Pico sa La Trinidad Benguet ang driver. Kwento ng kanyang asawa, may history ng mild stroke at umiinom ng gamot para sa hypertension ang driver.
Namemerwisyo ngayon sa Southern Ukraine ang mga locust o balang. Laksa-laksang locust ang namataan sa ilang palayan na sumira na sa maraming tanim doon. Pinalala raw yan ng kabiguang magsagawa ng traditional pest control dahil sa giyera sa pagitan ng kanilang bansa at ng Russia. May ambag din dyan ang record high na temperatura at ang kawalan ng mga ibon na pupwedeng kumain sa mga locust. Naramdaman na rin ang pamiminsala ng mga locust sa 5 ektaryang maisan sa Pamplona at Siaton sa Negros Oriental. Nitong isang taon, ayon sa Department of Agriculture, agad nagpatupad ng mga hakbang gaya ng paglalagay ng insecticide para makontrol ito. Weather update po tayo ngayong unang araw ng Agosto. Makakausap po natin si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Magandang umaga po at welcome sa Balitanghali.
Ngayong araw, inaasahan nga natin na patuloy pa rin yung epekto ng habagat o southwest monsoon sa Luzon at Visayas. Kaya nakikita natin na for today, maulap, nakapapawirin at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang inaasahan sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, Benguet at Zambales. Sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng bansa, mas magandang panahon kung saan may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. And then, By the weekend, inaasahan nga natin mas kokoonte yung areas affected by southwest monsoon, mababawasan din yung mga paulan. And then by tomorrow, possible na yung naapektuhang lugar na lang ng southwest monsoon ay bandang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Islands, Abra, at Benguet. Hindi na po kasali yung ibang areas sa Central Luzon. And then by Sunday, possible bandang mostly western section na lang ng Northern Luzon yung affected. And then the rest of the country, partly cloudy to cloudy skies at may mga tsansa ng mga thunderstorms.
Okay, ilan bagyo pa ho bang inaasahan nating papasok sa Philippine Area of Responsibility para sa buwan ng Agosto?
Opo, ngayong August ay posibleng dalawa o tatlong bagyo ang pumasok or mabuo sa ating Philippine Area of Responsibility.
Okay, pero yung LPA po ba, baka meron tayong namomonitor sa mga sandaling ito?
Opo, actually, Ma'am Connie, meron nga po tayong namomonitor na low pressure area sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Itong low pressure area na ito, mataas ang tsansa na maging isang ganap na bagyo in the next 24 hours at since malapit ito sa boundary ng ating PAR, hindi rin natin tinatanggal yung posibilidad na ito ay papasok ng ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman ay wala naman itong direktang epekto sa kahit na anong parte ng ating bansa.
Ah, okay. Pero yung sinasabi ho, syempre na habagat, alam nyo na, kahit na hindi ho bagyo, maulan at malakas din ho ang hangin. Hanggang kailan ho ba natin ito mararanasan?
Opo, usually nararanasan natin ang habagat or nagte-terminate ng habagat around October, pero there are also times na nagte-terminate din around September. Kahit ganun pa man, kahit September, October ang termination ng habagat, possible pa rin naman magkaroon ng monsoon break during the rainy season.
Okay. Normal lang ho ba yun, ma'am, na parang may mga bugso na malalakas, ano? Parang malaipo-ipo nga sa ibang mga lugar pa, no? Yung mga nararanasan. Is it also part nito pong habagat?
Opo, so usually yung mga possible yung mga malalakas na hangin, mas ramdam yan sa western section ng bansa dahil sa habagat. Pero kapag meron ding napo-form na mga thunderstorms, may mga malalakas na hangin din itong kaakibat. So possible siguro may or possible na may nabubuong thunderstorm sa area po nila.
Sa mga inyo pong pag-aaral ba, may epekto na ngayon dun sa mga nakikita ho natin pag-uulan sa ating bansa, ano? Lalo na ho, tumatagal, mas dumadami yung rainfall. Ito pong sinasabing climate change naman.
Opo, actually kung sa about sa climate change, ang nakikita nating epekto sa atin is possible na mas kumonti yung dami ng bagyo na pumapasok sa ating PAR or nabubuo sa PAR, pero nagkakaroon ng mga tsansa na ito ay posibleng bahagyang mas malakas.
Okay, at syempre marami na rin excited next month naman, hindi ba parang ber month? So iaasahan pa rin ho ba natin na magiging maulan pa rin ito pong mga susunod na Papunta naman ho ano, sa ating last quarter ng taon.
Opo. Papunta nga po sa September, inaasahan nga natin isa sa dami ng bagyo is 2 to 4, and then dahil rainy season pa rin ng September, possible pa nga rin na maging maulan at yung possible pa rin naman na there are times na hindi naman tuloy-tuloy yung mga pag-ulan, possible pa rin yung monsoon break. Kaya tayo ay patuloy pa rin na maki-update sa at mga ilalabas na mga advisory ng PAGASA.
Okay, marami pong salamat, ma'am, sa inyo pong gabay muli ano, sa amin po ngayong weekend naman na darating. Thank you.
You're welcome po. Salamat din.
Yan po naman si PAGASA Weather Specialist Veronica Torres.
Kuha po yan sa Governor Camins Avenue sa Zamboanga City. Huwag po yan gagayahin dahil delikado ha. Habang nakatayo kasi sa motorsiklo, abay sumasayaw ang mga lalaking yan ng nakahubad. Tanging suot nila ang t-shirt na ipinantakip sa kanilang mukha. Wala silang mga helmet, pati ang mga rider. Maituturing po yung reckless driving na may iba't ibang uri ng parusa. Base sa video, may ilang motoristang nakasabay at nakakasalubong sa kalsada ang mga nasa motor. Ayon sa Office of the Mayor, hawak na nila ang video at pinaghahanap na ang mga nasa video na puro raw kabataan. Pinagbabacktrack na rin ng mga CCTV ang command center para rito. Nakuha na rin ng pulisya ang pangalan ng nakarehistrong may-ari ng isa sa mga motorsiklo.
Na, partner.
Oo nga, inyo po nakikita ay EDSA Santolan at flyover. Naku, mga traffic na yung mga patungo sa Makati area.
At sa White Plains, no? Dahil nakikita naman natin, usual naman ito sa mga ganitong oras, no? Hindi lang natin alam kung sa dami ito ng volume ng sasakyan o hopefully wala naman hong aksidente. Makita naman natin usad naman ito na bago nga lang.
Correct.
<laughs>
Ito naman yung nakikita ay sa may EDSA White Plains. Medyo mabagal din na magkabilang lane yan ha. Usually kasi mga pamakati lang, hindi ba, mga ganitong oras.
Yes.
Pero pati yung patungo po sa direksyon ng Quezon City ay medyo, at Caloocan ay medyo mabagal na rin yung daloy ng trapiko.
Caloocan.
Pero may mga nakakapansin ha, mula nung matapos yung bagyo, eh sobrang traffic daw.
Ay, totoo. Oo. Ang sinasabing mga dahilan ng mas matraffic pa, no? May ita-traffic pa pala. <laughs> Yung mga lately after the typhoon, eh dahil ho sa mga nagkalubak-lubak naman ng mga daan at basura rin ano, na nagkalat.
Yon. Correct.
Ito, live din ho tayong kuha ngayon sa EDSA Ortigas pa rin ito, partner. Ito naman dun sa may area naman ito, kung aking natatandaan, ito yung may mga stoplight, ano? Kaya medyo nagkaka-build up talaga dyan sa area na yan.
Oo. At ito'y malapit sa mall. Kuminsan na nagkaka-traffic kapag may mga lumalabas dito sa mall.
Malls, yes, sunod-sunod.
Pero again, usually hapon eh, nagkakaroon ng ganito kabigat na trapiko. Pero ngayon nga, Eh, magtatanghali pa lang, bigat na po ang traffic sa magkabilang linya ng EDSA.
Oo. Yes, bukod pa syempre dahil sa ngayon ay Friday. O, alam nyo na maraming gustong gumimik <laughs> papunta ng Makati siguro at iba pang lugar dyan sa may Ortigas.
Friday, oo nga. O, sa ngayon wala pa namang sweldo pa, oo nga.
At sweldo pa, ha? Oo, Friday, payday. Oo.
Sa ngayon, walang abiso eh kung may repairs na ginagawa along EDSA, kaya nagkaka-traffic dahil usually magkakaroon ng repairs yan after ng mga bagyo.
Oo.
At ayun nga, banggit mo kanina, nagkandalubak-lubak yung ating mga kalsada. Usually nagkakaroon ng repair. Pero sa ngayon ay walang advisory sa atin.
O, ito naman ha, abisuhan na rin ho namin kayo dyan sa may EDSA NIA area. Nako, volume pa rin po ng sasakyan, bagamat umuusad naman ang nakikita ho natin sa ating mga monitor ngayon. Ingat-ingat tayo sa daan. Ayan, ako, may mga biglang nagsuswerve na naman na mga pasaway.
Oo. <laughs>
Kita ho natin ha, kaya dapat ang mata ho natin hanggang likuran. <laughs>
Kung talagang may mahalaga po kayong lakad, abay agahan ang pag-alis ng bahay. O kung wala namang mahalagang lakad, abay tumambay na lang.
Stay at home. Oo.
<laughs> Stay at home na lang.
<laughs> Ayan.
Dahil sa tindi ng traffic po sa ating mga kalsada.
Sana ho nakatulong yan ha, dun sa mga lalabas ngayong araw na ito.
O, patuloy pong mag-antabay sa mga ganitong update. And of course, pwede ring puntahan ang website ng MMDA.
Eto naman, puntahan natin ang hindi nagpahuli sa tren na isang fur baby sa Dinalupihan, Bataan.
Ang kanya kasing entry, pinusuan online.
Aba, pasilip nga!
Dami ang okay.
<laughs> Ayan no, narinig yung grrrr. <laughs> Yan ang nakakagigil na pagkasa ng fur baby na si Pedro sa isang trend sa TikTok. Saktong-sakto kasi siya sa cue at tila alam ang susunod na lines, ha?
Kwento ng fur parent na si Mikey, mahilig daw kasi talagang mag-girl si Pedro tuwing naglalaro sila. Kaya naisipan niyang videohan ng alaga.
Hirit tuloy ng netizens, abay binayaran <laughs> siguro ng chicken itong si Pedro para kumasa sa challenge. Ang video na yan may mahigit 750,000 views na online. Grrr, Pedro, ikaw ay trending!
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 Grrr. <laughs>
Namin girl, girl,
Ang galing. <laughs>
Oo.
girl.
Pero ang lahi niya, I think Shih Tzu, no?
Oo.
Ang mga Shih Tzu, dahil meron din ako niyan, mahilig talaga silang mag-growl. For some reason, pagka naiirita sila, meron talaga silang habit na ganyan.
Ah, oo. Pero yung growl na yan, ha, ang original talaga, yan sila Pedro, hindi yung trending, di ba?
Ay, oo. Sila talaga, kanilang manggagaling.
<laughs> Tayo lang nakiuso sa kanila, ika nga.
Oo. At, pero malambing din ang mga Shih Tzu.
Correct.
Pagkatapos nga lang yan, pag hindi mo sila tinantanan, hahabulin ka na. <laughs> Ayan ang cute ni Pedro. Samantala, eto naman po.
Patuloy po ang pamamahagi ng tulong ng GMA Kapuso Foundation sa mga sinalanta ng habagat at mga bagyo. Kabilang po sa mga pinuntahan ng Operation Bayanihan ang mga naapektuhang residente sa Bolinao, Pangasinan. 1,000 pamilya mula sa 6 na barangay ang nabigyan na po ng relief goods at tubig. May Kapuso Soup Kitchen din kung saan namigay rin ng lugaw at itlog. Sa mga nais magbigay ng kanilang tulong, tuloy-tuloy pa rin ho yan na maaari ho kayo magdeposito sa bank accounts ng GMA Kapuso Foundation. Ito naman, pwede ninyo hong ipadala sa Cebuana Lhuillier at maging sa online na GCash payment. Meron din ho silang Shopee. Meron ding Lazada. Globe Rewards, pwede rin po kayo dyan at Metrobank o Metrobank credit card. Ang daming paraang tumulong.
Nagpiyansa ang showbiz columnist na si Cristy Fermin para sa kasong cyber libel na isinampa ni Bea Alonzo. Sa programa ni Fermin na Cristy Minute, sinabi niyang nakapagpiyansa na sila ni Wendell Alvarez. Si Romel Villamor naman, inaasikaso pa raw ang kanyang piyansa sa Quezon City Regional Trial Court Branch 93. Nabigla raw si Fermin dahil July 21 pa inilabas ang warrant pero July 30 lang daw nila ito natanggap. Posibleng na-delay raw ang mga dokumento dahil sa korte dahil sa masamang panahon. Kung walang delay, boluntaryo raw sanang susuko si Fermin. Tiniyak ni Fermin na walang dapat ipag-alala ang kanyang mga taga-subaybay. Ang kasong isinampa ni Bea Alonzo ay kaugnay sa umano'y mali, malisyoso at mapanirang komento nina Fermin laban sa aktres. Sinisikap pa ring makuha ang pahayag nina Villamor at Alvarez. The most spectacular event of the year is finally happening tomorrow. Yes, mga mare at pare, bukas na ang much-awaited GMA Gala 2025 na pinaghahandaan ng mga dadalong Kapuso stars and personalities. Si PBB Kapuso second big placer Will Ashley, excited na makabonding sa gala ang mga kapwa housemates sa bahay ni Kuya. Anya, asahan daw ang isang simple but elegant na kasuotan mula sa kanya. Si PBB Kapuso third big placer Charlie Fleming tila may pasilip sa kanyang look sa gala with the hashtag GMA Gala 2025. Looking ethereal naman sa kanyang white long dress si Kyline Alcantara sa kanyang post sa Instagram with the same hashtag. Reveal naman ang Kapuso couple na sina Dennis Trillo at Jennylyn Mercado, sabay ang naging preparations para sa event. Mga kapuso, isang tulog na lang at GMA Gala na. Bukod sa pagtitipon ng mga malalaking bituin sa entertainment industry, layon din ng GMA Gala na makalikom ng pondo para sa GMA Kapuso Foundation.
See you tomorrow.